Aram ba nindo, ha? Na may kitang customer ngunyan. Masige sana kitang tukaw kay ni maghapon. O niho. O ayan ang mga pade. So grabe bagang init maray. O mauran na payong. Huli baga. So ayan kasugma, yung man sana si video ko. Grabe bagang uran oh. Grabe bagang init uran. Ay palan so tapasala naman kita. Ay mga pade, alam niyo baga. Pag mayo kitang maginibo sa harong, maturukaw sana kitang cellphone, makarapot kitang cellphone. Madaralang kitang T V. Ay baga pade ano. Pero nalingawan ta minsan magkakan. Alas dos na baga. Dahil pa kita nagkarakan, okay sana yan pade. Baga-baga pade si ate, si customer kung nagpakaray ng cellphone mo niyan. Ayos sus. Ano nga pade? So kay ba na lalaki? Nag-I love you kuya. <laughs> Iksuban ako pa di. Tig I love you to kuban sa nasi bakla. Ay, nako. Oh, yan sa nagabaga pa di oh. Grabe, bigang lipot, mainit baga oh. Oh, no, sa electric fan sa taas, siging itok-itok. Dahil ba kita mapakaliig di? <laughs> Bakit kita kami maginibo? <laughs> Garo na kita kasi ni garo na kita kayo nabubua pa di. Ano ba rin daw? Pag makita nga naginibo, nabuburing kitang maray. Ah, daw ano, natutong ka. Gusto mo magturog, di ka makaturog. Na maisip kay i-content mo baga pa di. <laughs> Ano nagibuon ta kay ni? Ay, orag talaga si Facebook. Ang tao tigtutok do aning ano, ning kahigusan. Ibaga, dahil kitang maginibo, sige kitang per Facebook, ayan, release kita. O yun na sa nata, naginibo na kita kaning artista. <laughs> Iwaga. Oo, ni nindo. Natukaw pa sana ako, matindog, matukaw na naman. Kumbaga ining buhay na ini. <laughs> May customer. <laughs> Ay, naku pa di. Maisip na sana kitang kontenta di. Aram ba nindo pa di? Igwa kong istorya kadto. Igwang sarong lalaki. Nagpakaray digdi. Nagpakaray ning cellphone. Sa kuya. Aram ba nindo? Ang hapot sa kuya, kuya, gura nung yan ni magpaay cellphone, mayo mga saning raot. Mayo nga ning raot ang cellphone ninda pa di, pero dahil nag-open. Hadaw. Oh. Sabi ko sa iya, Manoy, kung maining raot, di ka maligdi sa kuya. <laughs> Di ba? Ay, iyo nga ni natama yung raot. Para nga sana ang raot kayan, switch. Oh, som. No? Sabi ko na nga sa imo eh. Sabi mo sa bago mayong raot. Igwa bagang raot. Di ba? Sa'yo, switch. So, ang raot kay niyo, si switch. O, iyo man sa nairaot. O, yung nga ni. Sabi mo, mayong raot.